Yung kwarto ko po, pinipilit na buksan para makita yung video. Kuya, may mga video pong bahay, kuya, please. Tulungan niyo ako, wala akong ginagawang masama. Pinipilit nila ako maging haram.
Anong pangalan mo?
Maribel Francisco Lopez.
Maribel.
Francisco Lopez.
Ah, mga kabayan, oh, humihingi po ng tulong si Maribel Francisco Lopez.
Oh, ang agency ko po, first personnel.
Ah, andito. Ang agency niya po daw, pers personnel na hina.
Instruction po, tulungan niyo po ako.
Huwag kang magpanik, ma'am. Huwag kang magpanik, ha. Relax ka lang, kabayan. Tutulungan ka. Paparescue namin kayo. Paparescue namin. Magtutulungan tayo.
Kuya, matagal na ako nagpaalam noong September pa.
Huwag kang mag-alala.
Ayaw nila ako payagan dahil araw-araw ko yan pinagchichismisan nila ako. Kunwari gano'n ang pangalan ko, pero ginagawa nila ako ng paraan para hindi ako makaalis o maka- makulong po ako yun po. Sinabi ng anak ng amo ko na dalaga, two months po ako makukulong.
Huwag kang matakot kung makulong o ano. Tutulungan ka ng embassy. Huwag kang magpanik. Makakauwi ka.
Mm, opo.
Relax ka lang.
Yung gamit ko po, kinuha po ng amo ko.
Di bale na. Huwag kang mag-alala dyan kung kukunin ng amo mo yung gamit mo. Tutulungan ka ng embassy. Relax ka lang.
Opo.
I-upload ko tong video, ha. Ipapashare ko to, mga kabayan. Tulungan po natin si Maribel.
Wala po akong ginagawang masama.
Oh, relax ka lang, kabayan. Makakauwi ka. Makakarating to sa Pilipinas. Hindi ka makakauwi na ano. Basta relax ka lang. Kung wala kang ginawang masama, makakauwi ka.
Wala po, di ko na nga po ano sir.
Oo. Kung kukunin ka man nila, huwag kang magpanik. May video na na masisend ko to sa ano, marirescue ka.
Oo.
Intindihan mo?
Sumabol po ako dyan po sa Al Alka Alcahel Street. Alcahel Street po.
Alcahel Street.
Number seven yung bahay.
Number seven yung bahay. Alcahel Street, number seven yung bahay.
Opo.
O, sige, huwag ka mag-alala. Bumalik ka na lang at may video na, nakuha ko na. I-upload ko to para matulungan ka. Andito sa Riyadh.
Kasi po, gumagawa po sila ng mga video lahat po. Sa C R, lahat po, paikot ako ng video.
Tapos,
Tapos po, kagabi po, napaharang ko. Eh, natinikan ko po yung kinikwentuhan nila na pag once na nag-open po ako sa Hamam, sa C R, haram na po ako. Ano na po ako sa, sa lift.
oh, huwag ka mag-alala. Tutulungan ka, tutulungan ka ng embassy natin. Isisend ko to, i-upload ko to sa Facebook para matulungan ka. Ah, at least alam na ng embassy kung saan ka re-rescuehin at uh, yung agency mo. Ha, huwag kang magpanik. Kung pauwiin ka man o ano, tutulungan ka ng ano, ang, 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 ang embassy na ang bahala.
Wala akong kasalanan.
O, yun na nga, ang embassy na ang bahala.
Ah,
O, sige na. Kung mauwi ka man doon, huwag kang mag-alala. Makakarating na tong tulong sa embassy.
wala po ako ngayon pupunta. Ayoko na po umuwi doon. Wala na po. Ano pa ako kumain ng almusal? Wala po. Kinuha po nila yung pera ko.
Ah, saglit lang ha. Eh, diyan ka lang muna. Upo ka muna dyan sa gilid. Diyan ka magtago ka muna sa likod ng truck. Ah, kakausapin ko muna yung kasama ko. Mag-withdraw kami ng pera. Bigyan ka namin. Pahatid ka namin sa embassy. Intindihan mo?
Tulungan mo po ako.
O, sige, sige, sige.
Opo.